Mga kabusing, naghahunt kami ngayon, mga kabusing. Kasama ko si Bayaw. Ayan, si Bayaw. Naghahunt kaming dalawa kasi si Pamangkin may ano pa. Hindi pa siya sumama sa amin, mga kabusing. Ayun oh. Tayo lang. At saka si Bayaw. Samahan nyo kami, mga kabusing, sa paghunt ng gagamba. Kung may makita pa tayo ngayon. Yung mga dahon dito, mga kabusing, yung mga damo. Yan, baliktarin natin. May baka pa tayong nakita dito. Ayun. Bali dalawa sila. Ayun oh. Yung mga damo, mga kabusing oh. Ayan. Patay na patay na, mga kabusing. Hanap lang tayo pag may makita pa tayo, mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Tingnan natin kung malaki na ba siya. Oh, mayroon pa doon. Ito, tingnan natin. Ayun. Yun, gandang gagamba yan, mga kabusing oh. Di man ni tigre ting no? Tanaw ako no ting. Di ni tigre no? Gili no?
Dili. No. Mura mag tiger. Ni sagol.
Sagol no? Ano siya, mga kabusing, parang halo. Hindi ko alam kung anong eksaktong pangalan ng gagamba na to.
Ay, gamay man.
Ayun no?
Hindi ta kayo daot. Gamay lang.
Gamay. Ayan, yung gagamba, mga kabusing, tumakas kasi ginalaw ng hangin. Oh. Ayun, bumalik. Ayun. Ginalaw ng hangin, mga kabusing. Ayan. Nagalaw pa natin. Kunin natin.
Tiger.
Tiger. Ayun. Nasaan na yun? Oh. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayun oh. Ayan. Fighting Uno, mga kabusing, yung tinatawag dito sa amin, Fighting Uno. Ayan, maitim na may eh. Ayan, tumakas. Niambak ting. Niambak pero hawan ra. Hawan ra. Niambak siya.
Wala na diya. Eh, hawan mo kayo.
Tingnan natin, mga kabusing ha.
Ano siyang dagan?
Saan na yun?
Sundagan. Ito masad siya. Na ako niyang kuan.
Itim, mga kabusing.
Try. Eh, nahayang.
<laughs> Ayun.
Nahayang.
Ayun, ang gagamba oh, mga kabusing oh.
Nahayang. Nahayang. <laughs> Ni, dagan.
Ayun.
Dire.
Saan to?
Dire. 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 Eh. Dire. <laughs> Ito.
Natutulog yung gagamba.
Iliga. Dire. Dire, dagan dire. Eh. Dire kuan dire.
Hindi pa huli mga kabusing yung gagamba. Ayun oh. Ayun.
<laughs>
Ayun. Okay. Saan na to?
Dagan sa imong kuan.
Ay. Yun ang gagamba oh. TM size lang mga kabusing. Ayan. Ibalik na lang natin mga kabusing para lumaki siya.
Ay, nindot na eh.
Yun. Okay.
Hayag-hayag.
Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Ito yung bahay ng talaan mga kabusing. Ayan. Ayun oh. Yun. Haba pa ng galamay mga kabusing. Yan, tumiklop na.
Oh, wala ko yun.
Ayan, kunin natin. Kuha ako noting. Yun oh.
Na.
Ayan, tumakas.
Napitil. Pit.
Tara.
Naputol ang tiil.
Ha?
Naputol ang tiil.
Putol.
Dali aray. Putol na yun.
Yeah, ito ko nung videohan.
Putol. Dali. Putol din. Dali aray.
Yan, sayang mga kabusing oh.
Dali aray naputol eh.
Yung galamay niya napuputol.
Kuan.
Ayan oh, Black Panther sana.
Nalaos yung kuan.
Ayun. Sige, hindi lang natin kunin. Kulang na mga kabusing. <laughs> Sayang, ganda sana oh.
Naputol. Kabuo. Naputol sa mo dito.
Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw.
May tayo. Tapad.
Tingnan natin. Yan.
Kaon na.
Yan.
Ibugnaw mo na. Isugas ito eh. Nag-away siya katong dito kay ba? Nakahilo.
Yan,
Ay dako pa na kaya ka nagilo.
may nakain pa siya mga kabusing oh.
Nakakuan mo na.
Ayun.
Laa mo na kanang gikaon.
Ala ni.
Kanang gikaon. Dili na kaka.
Yan, kinain, binalutan na niya mga kabusing oh. Yun.
Laa na yung gikaon. Dili kaka.
Lain ning kuan na katong murag yellow tingno.
Laki na.
Yun mga kabusing, oh, ganda. Ganda tingnan eh, yan binalutan na niya. Yan.
Naunhan lang na siya ng yelo. Pilit na laway.
Oh, nisuong mo to no.
Pilit na laway.
Ayan, patapusin lang natin mga kabusing.
Tabi, tabi, tabi.
Yun oh, kinain na niya.
Tabi.
Yan. Balikan lang natin. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Tingnan natin. Ayun oh, may maliit pa dito. Ayun, ang gagamba nakatiklop na mga kabusing. Yun. Team size lang mga kabusing oh. Yan, galawin natin.
Jesus.
Ayun. Yun. Ayun, ang gagamba oh.
Sa tambong.
Yun. Ganda sana pero team size na napakanipis. Haba lang ng galamay mga kabusing ha. Ayan. Hindi lang natin kunin.
Kay butyo kay.
Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan oh. May kinakain pa siya mga kabusing. Ayun. May kinakain. TM size lang mga kabusing oh. Gandang gagamba. Yan. Haba pa ng galamay oh. Yan, gandang gagamba yan mga kabusing. Yun. Okay, kunin natin yan mamaya pagkatapos niya kumain mga kabusing. Ayun oh. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami mga kabusing. Mayroon kaming nakita kunti. Hirap maghanap ngayon mga kabusing. Kasi yung mga gagamba hindi na lumalabas. Dahil yung mga dahon tuyong-tuyo na oh. Ayan oh. Ayan. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Ayan, at sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat mga kabusing sa inyong suporta sa ating channel. Malaking tulong na yan mga kabusing sa ating channel. Okay.